Hello mga katarot, no? Ito na naman si Madam Mamay nyo. Ito na naman yung mga tanong, no, na naririnig natin, ha? Kung babalik pa si person. Kahit nasasaktan, no? Kahit na dumating yung panahon, no? O dumating yung araw na naghintay ka na, no? Nagmahal, nasaktan, babalikan ba? Sobrang magmahal, no? Yung energy mo, no? Parang sobrang magmahal, lahat ibibigay mo, no? Lahat ng suporta ibibigay, no? The Emperor, no? At the Hangman. Seven of Wands, no? Six of Swords, no? Queen of Wands, at ang Eight of Cups, no? Dito, no, sa energy na to, ha, nakukuha natin, no, na ang energy na to ay talagang sobra-sobra po, no, na pagmamahal ang ibinigay mo, no? Pwedeng babae, pwedeng lalaki, o pwedeng welcome din ng LGBTQ, ha? Kayo na lang po ang mag ano, no, kung nakaresonate kayo, kayo na lang po ang maglagay sa mga sitwasyon para sa inyong mga sarili, no? At syempre, ito po ay ano ha, collective reading lang po, no? Kung kanino lang to pwedeng mag-resonate, doon lang po to, no? Ito po ang Emperor, no, na nagpapakita, no, at saka si Queen of Wands na dito po, no, marami na po kayong sinakripisyo, no, sa isang relasyon o sa relasyong ito, no, na halos araw-araw, no, ay talaga namang dumadaan kayo sa maraming pagsubok, no, at yung sakripisyo na nakikita ko nito, no, ay talagang nasa side mo po, no, nasa side mo kasi ikaw yung labis o sobrang magmahal, no? Pero si person mo ay nananatili lang po, no, na talagang kalmado o wala masyadong paggalaw o yung emosyon niya, no, dahil nga tiwala siya, parang sa kanya okay lang, no, lahat ng nangyayari o na parang casual lang po, no, sa kanya yung relasyon na meron kayo. Pero dito po, no, sinasabi pa rin po ng energy na to, no, na talagang nakukuha natin, no, na habang tumatagal itong connection nito ay nagiging mahirap para sa inyo o para sa iyo dahil nafe-feel mo, no, na parang less effort po, no, nawawalan na ng effort pagdating sa connection ninyo. Andiyan hindi na po siya nagme-message, hindi na po siya tumatawag, hindi na po siya nagpaparamdam, na hindi mo na alam kung ano na po talaga ang nangyayari, no. Sa Six of Swords, no, na sinasabi pa rin po dito, no, na talagang umaasa ka, no, na magiging mas okay sana yung connection ninyo kasi habang tumatagal, no, andun sana yung development na inaasahan mo, no? Pero si Queen, ha, si Queen of Wands, no, nananatili po yung loyalty, no, yung loyalty na ibinibigay dito, no. Talagang tiwala siya kung ano ang sabihin ni Emperor, no, sa kanya, sinusunod niya po, no. Na dito po yung connection na to, yung energy na to, no, parang pag may gusto siyang hingin o sabihin o kahit ano pang i-request po ni Emperor, no, ay ibinibigay po, no, ni Queen of Wands, no, na dito, no, ha, pwede naman pong magpalit ng energy, ha, nang kung makaresonate ang isa sa inyo. Sa Eight of Cups, no, ito yung tiwala na nabasag, no, tiwala na nabasag na talagang sumagad doon sa pagkakahimbing, no, na parang lahat sinunod, lahat ginawa, no, pero puro sakripisyo po ang inabot, no, ng person na to, no, si Queen of Wands or si Emperor, no. At dito po, no, sinasabi pa rin po, no, na talagang umaasa pa hanggang ngayon, no, si collective, no, na <clears throat> bumalik kayo sa dati, no, na parang ngayon, no, kahit na sa loob ng isang linggo, hindi na po nagkakaroon o mas dumadalang na, no, unti-unti nang nagbabago yung pagkikita, yung connection, no, na parang akala mo casual lang, no, akala mo casual lang kasi dati naman, no, kapag dumadating, no, yung oras ay talaga namang hindi ka niya natitiis, no, hindi po siya nakakatulog ng hindi ka niya mini-message o hindi ka niya binibigyan po, no, ng mensahe ng I love you, no. At yung I love you na yon parang hindi na po ganoon, hindi na po ganoon, no. Hindi na ganoon kasaya yung connection na meron kayo. Yung saya po, no, parang nalimot na ng panahon, no, na talagang halos pinalitan na, no, ng mga tiisin, no, na hindi mo naman mahusgahan o hindi mo naman masabi sa kanya ng direkta, bakit parang nagbago ka? Anong mali, no? May mali ba ako, no? Kasi nagmahal ka, eh, no? Nagmahal, nasaktan, o babalikan pa, no? At nagbago po ang tadhana o ang ikot ng relasyon nyo, no, na dito sa connection yung dating masaya, dati po nagkakasundo kayo, no, at dati na pag-uusapan ninyo yung mga bagay o yung mga sitwasyon na pwede ninyong kaharapin para sa future, no. Pero dumating talaga, no, na parang nagbago po ang lahat, no.
Si The Chariot, The Worlds po doon na nagpapakita, no, na naging magkaiba po kayo ng pananaw, no, at yung pananaw na yun parang hinahanap mo na kung paano mo po maibabalik sa dati o paano babalik po sa dati, no. <clears throat> Kaya nagnananatili po, no, yung Three of Wands, no, at yung Ten of Cups, no, na nagiging tanong na lang po, no, at andito pa rin po ang The Tower, no, na at ang Six of Pentacles, no, at Two of Pentacles, no, at Eight of Pentacles na dito po, no, masaya ka na sana, no, kung talagang nanatili o mas naging matibay yung relasyon, connection ninyo, no, collective, no. At si collective ay medyo nagiging sensitive, ha, nagiging malalim, magdamdam, no, dahil nga po malaki yung nagiging pagbabago, no, ng kanyang ano person, no. At si Ten of Cups, no, ay nagpapakita pa rin po na dumaan o dumaraan po kayo, no, sa mabibigat na pagsubok, na yung pagsubok na yun nagkaroon ng away-bati at yung away-bati hanggang humahantong na, no, na talagang parang yung emosyon niya, no, hindi niya na napipigil at parang may mga gamit akong nakikitang inihahagis niya o nasasaktan, natatakot po si collective dito, no. At hinahanap niya yung energy na dati smooth lang, no? Talagang nagkakaroon po ng kaguluhan, no? Parang yung mga bagay o yung mga pangyayari na talagang pinagsaluhan nyo ng masaya, no, ay unti-unti na pong gumuguho, no, na parang hindi mo na mailarawan kung siya pa ba, no, si person mo pa ba ang kaharap mo ngayon o ibang tao na. <clears throat> Sa Six of Pentacles, no, ito yung energy na pati financial, no, ay pinagtatalunan nyo, no, mas malaking impact po ito, ha, sa financial, no, na talaga ngayon, no, halos naubos, halos nawala po, no, yung iyong financial, no, dahil po dito sa iyong person, no. Pero sabi nga, no, parang kung okay lang naman, no, magpabalik-balik man o magkaroon ng repeating pattern sa connection ninyo, parang hindi ka naman naaapektuhan kasi ang sabi mo naman, ang ganito talaga pag nagmamahal, no? Sabi nga doon sa mga ibang nagpapareading, no? Nagpapareading po yung ibang collective natin dito, ha, na casual lang daw po, no, yung ganong sistema na ang isang koneksyon o ang isang relasyon ay dumadaan sa mga pagsubok at problema na casual naman yun, totoo naman yun, no? Kaya nga may mga koneksyon na yung iba'y nagtatagal, no? Pero sa part ninyo, no, parang unti-unti, no, unti-unti nawawalan ka na ng pag-asa, no, at nasaktan hanggang sa gumawa na siya ng desisyon, no, na lumayo, talagang magpakalayo sa'yo, no? Kaya parang naging mabagal sa'yo ang mga araw, no, na talagang ikaw ay parang Nagkakaroon po, no, ng labis na kalungkutan, no? Kaya ngayon po, no, nahirapan kang harapin, no, ang iyong tadhana o ang iyong buhay, no? Kaya dito po, no, sinasabi pa rin ng Page of Swords, no, na talagang hindi mo alam kung paano ka mag-uumpisa, hindi mo alam kung sino ang makakasama mo, sino ang tutulong sa'yo, no? Kasi ang problema lang naman talaga sa'yo, eh, nagmahal, no? Nasaktan, babalikan ba, no? At dito, no, parang ilang araw na rin o ilang buwan, no, na oh, yung iba pa po, no, merong mahabang taon na, ha? Umabot na ng isang taon, no? O, yung iba mas ahead pa doon, no? Pero talagang umaasa pa rin, no, na magkakaroon po, no, ng justice, no? Pero dito, no, naka-reverse ang ating justice na hanggang ngayon po, no, ay nasasaktan at naghihintay lang, no? Yung paghihintay na yun, wala pong pagbabago, no? At patuloy na nakulong doon sa sistema ng memory o mga alaala, no, ng pagmamahal na puro pasakit at sama ng loob, no? At hindi naman nagkaroon ng third party sa connection ninyo, no? Pero talagang naging magkaiba lang ang pananaw nyo, no? Nagkataon lang na mas tama yung naging pananaw mo kasi kaysa naging pananaw ng person mo, no? Kaya talagang dito po, no, ay naikulong, no, yung mga emosyon sa sama ng loob, no, naikulong sa mga sakit na mga opinyon na simpleng opinyon lang naman yon, no? Simpleng opinyon, simpleng pangarap, no, na talagang hindi na nabigyan ng sistema para magkasundo, no? At sa Seven of Pentacles, no, ito yung energy na nagpapatunay na talagang ang pagkakamali o ang taas ng pride, no, ay nagbibigay ng dahilan para masira ang isang relasyon o isang koneksyon, no, na ngayon ay lumabis na po, no, yung sakit na nararamdaman mo dahil nga nagmahal, oh, nagmahal ka lang naman, nasaktan ka, no, babalikan ka ba, no, ni person mo? Babalikan ka ba ni person mo? At ang devil, ha? Nangingibabaw po sa atin ang devil, no? Na ngayon po, no, ay ikinalulungkot ko, no, na ang energy na to, no, ay nagpapakita na maraming panahon o maraming pag-asa ang hinintay mo o ibinibigay mo sa kanya, pero syempre natukso na rin siya, no? Natukso na rin siya dahil sa taas ng pride niya, no? At parang mas minabuti niya na, no, na talagang kalimutan, ha, yung connection na meron kayo, no?
At dito po, no, eh, medyo hindi tayo ganun ka-happy ha sa naging resulta ng ating reading, no, dahil sa Ten of Wands na talagang nagpapaulit-ulit, no, na talagang malaki rin po yung panghihinayang mo sa connection na to, napakalaki po, no, ng pagbabago, no, sa iyong buhay, lalo na po sa iyong buhay, ha. At syempre, ito yung energy ng Temperance na hindi mo maibalance o hindi mo maibalik sa dati ang takbo o daloy ng iyong mga pangarap o buhay, no, na tuluyan ka nang nalungkot, no, at hanggang ngayon nalulungkot pa rin, no, at nakakulong ka sa alaala ng iyong person, no, na umaasa, no, na siya po'y babalik, ha. Kaya dito po, no, sinasabi pa rin po, no, na talagang kapag nagmahal, ha, magtira po para sa sarili, no? Magtira para hindi po nasasaktan, no? Kung sakaling magbago ng isip si person o magbago ng pagmamahal si person, no? Kasi ang pagmamahal po, no, para sa isa't isa, minsan po napaka-unfair, ha? Tulad ng reading natin ngayon, no? Nagmahal, nasaktan, babalik ba, no? Sa sad to say, no, na talagang parang sinadya niya, no, yung ganitong pangyayari, no? Parang intentionally yung kanyang paglayo, no? At gumawa lang talaga siya, no, ng mga problema para magkaroon siya ng dahilan, no, na masisi sa'yo ang pagkakamaling yun, no? Pero although wala naman talagang pagkakamali pagdating sa'yo, no? Kasi lahat naman po, no, ay ginawa mo, sabi nga ng Eight of Wands, no, nanatili ka pong tapat, no, at naghihintay lang, no? Kasi yung collaboration mo naman o pakikitungo mo naman sa kanya bilang isang partner, bilang isang collective, no, ay maganda naman, no? At naging tapat ka naman sa kanya, no? Kaya lang siya lang talaga ang gumawa ng dahilan para magkaroon kayo ng problema o para makaiwas siya sa'yo o makalayo siya sa'yo, no? Kaya siguro pagdating dito, no, sa energy na nakukuha natin, no, kahit masakit, kahit malupit, kahit nagbibigay ng sakit ng damdamin o sobrang kalungkutan po, no, talagang kailangan mo na lang tulungan, ha, ang iyong sarili, no, para manatili kang matatag, no, at mahanap mo, no, yung taong para sa iyo, no, na sa susunod, no, sabi nga pag nagmahal ka, no, ay bigyan mo po, no, ng panibagong tawag dito, pag-asa, no, o ibigay mo yung salitang I love you para sa sarili mo, ha. At iyon yung energy na talagang the best po para sa'yo, no, na talagang ibigay yung pagmamahal ng labis sa iyong sarili. At syempre, hanapin mo yung iyong mga kaibigan. I want to be more than friend, no? Yung more than friend na yon, no, ay doon nagsisimula yung bagong connection, no, na maaari po, no, na talagang Magkaroon po, no, ng pagkakataon. Sabi nga, oh, magkaroon ka na, no, I am grateful from the spiritual lesson, no, na talagang sa ngayon o sa mga susunod na araw, no, o sa susunod, no, magkaroon na po, no, maging aware ka na ha, sa mga nangyayari po, no, sa iyong buhay. Pag nagmahal, no, huwag ibigay ng buo, no, sa sarili mo na lang, no. Pero syempre nananatili pa rin po, no, yung tibay, no, ng damdamin mo, no. At yung tibay ng damdamin mo, gusto mo pa rin po siyang makita, no? Gusto mo pa rin pong maramdaman. Gusto mo pa rin pong maramdaman, no, kung gaano, no, at kaya mo pa rin magtiis para sa kanya. At sisikapin mo pa rin po, no, na talagang I am becoming a better person, no? Yan yung mga gusto mong baguhin sa sarili mo. Yan yung mga gusto mong baguhin sa sarili mo na hanggang ngayon, no, nagwi-wish ka pa rin, we will be together again, no? We will be together again. Sana, no, napaka-sweet, napaka-sweet ng iyong pagmamahal, no? At syempre, kailangan mo, paano ka makakausad kung nananatili ka doon, no? Paano ka makakausad? I can't stop thinking about you, no? Ayan, no? Siyempre, andun yung energy, no, na nagbibigay talaga, no, ng maraming mga regret, no, sa sarili, no? Oh, I am starting to understanding our connection. Yun sana, no? Sana, kaso paano, no? Paano kung siya na mismo, no? Siya na mismo ang gumawa nun. Siya na mismo, bakit may nilihim ka ba sa kanya? May ginawa ka bang mali para sa kanya? I regret lying to you, no? Ito yung sinasabi ng person mo. Yan po yung sinasabi ng person mo sa'yo, no? Ayan, ha? I want to tell you how I feel. Diba? Kaya dito po, no, nagpapakita po, no, na talagang sinadya niya, no, at gumawa lang siya ng energy na talagang pagmumula ng pagtatalo niyo.
At eto po, no? I am afraid to contact you. Bakit kaya, no? Bakit kaya, no? Ibig sabihin, no, andoon pa rin po, no, yung kilig moment para sa connection na meron kayo, no? O maaari pong energy mo yan, ha? Maaari pong energy nyo yan, no? Talagang dumating ka sa panahon, no, na talagang hanggang ngayon, ha, gusto mo pa rin pong makita mo siya, no? Talagang ito yung energy. Sabi nga, wagas na pagmamahal yung nararamdaman mo, no? I love you unconditionally, no? Yan, wala na tayong magagawa dyan, ha? Pag yan na po ang umiral, no? Yan na po ang pagmamahal na yan ang umiral sa'yo, eh talaga namang pasuko na tayo, ha? O, ikaw na lang po talaga ang magdidesisyon, no? At sa tanong natin, balikan natin yung tanong natin, ha? Nagmahal, nasaktan, babalik ba? Babalikan ka ba, no? Ayan. O, sige po, marami pong salamat at kayo na po, no, ang maglagay o mag-resonate sa inyong mga sitwasyon. O sa mga interested po, no, magpa-private reading, no, nandiyan po sa description box ang ating link, no? At sa actual naman na reading na gusto nyo, no, pwede naman kayong pumasok sa live natin anytime, ha? Okay, paki-follow na lang po ako, no, sa YouTube at sa TikTok, no. Marami pong salamat, no. At sa mga interested, pwede po tayong mag-walk-in, ha. Pwede pong mag-walk-in, kaya lang pag-uusapan ninyo ni admin kung ano ang magiging sistema po. Okay po, marami pong salamat. Thank you.